Hello mga kananay! Welcome to my vlog. Halina po kayo at samahan nyo kaming dumalaw sa aking mga mahal sa buhay. So ayun nga guys, nasa biyahe tayo niyan para pumunta sa sementeryo dahil ngayon lang kami nagkaroon ng oras para dalawin ang aking nanay at tatay at ang aking kapatid at ang aking biyenan. So ayun nga guys, nandito na tayo agad sa Manila North Cemetery kung saan nakalibing ang aking mga magulang. Makikita nyo naman guys na konting traffic lang at nandyan naman kami kaagad. So andito na tayo papasok sa loob at syempre pupunta na natin kung saan sila nakalibing. So ayun nga guys, araw ng linggo ngayon at kami ay may kasabay dyan. Kaya dito lang muna kami sa gilid. So ayun nga guys, nakikita nyo naman. Ito na nga guys, daan naman tayo kay Tatay Aldab para bumili ng bulaklak para sa ating mga mahal sa buhay. Salamat kay Tatay Aldab na palaging may discounts. Kaya guys, pag bibili kayo ng bulaklak, kay Tatay Aldab na po kayo bumili. Worth it po dyan. At ito na nga, nandito na tayo. Unang dadalawin natin ang ating mahal na biyenan na si Tatay Moresto de Jesus dahil siya ang unang madadaanan namin. So ayan nga guys, ngayon na lang namin siya ulit nadalaw after 8 months dahil busy na po ang aking asawa at hindi pa pwedeng talaga si Ellison dahil bata pa. So ayan na nga, nandito na tayo kaya pagtitirik na natin siya ng kandila at ipapakilala na natin dyan si Ellison sa kanya. Ayan nga guys, konting kwentuhan lang, konting kainan lang. Makita nyo naman wala kami dala talagang pagkain dyan dahil ang purpose lang namin is makapagtirik ng kandila at makapagbigay ng bulaklak. So ayun nga guys, konting kwentuhan nga lang kahit mainit. At ayan nga, natawa pa nga ako dyan dahil yung usok ng posporo pumasok sa aking bibig. So ayun nga guys, kitang-kita nyo naman ang init dyan, pero para-paraan lang. Ayan, may dala kaming payong. At ayan na nga guys, nakapagtirik na ako ng kandila dyan. At nakikipagkwentuhan na kami dyan kay Papa dahil ngayon nga lang kami ulit nakadalaw sa kanya dahil sa sobrang busy nga ng kanyang anak na si Marlon De Jesus. So ayun nga guys, ako na lang nagsindi ng kandila dahil hawak ni Marlon si Ellison. At fast forward tayo sa mga oras na yan, tapos na kami dyan, forward ko na lang. At ito na naman tayo, babalagtasin natin kung saan naman ang aking mga mahal sa buhay, ang aking nanay, tatay, kapatid. Ayan nga guys, napadaan kami sa maling daan dahil makipot dyan, pero tuloy lang at makakarating din kami. So ayan na nga, nakalusot na kami at nahanap na namin ang tamang daan. At ayan, dire-diretso lang. Doon sa dulo, makikita na namin ang kanilang libingan. So ayun nga guys, may nadaanan pa kami dyan na pamilya na dumalaw din sa kanilang mga mahal sa buhay.
Ayan nga. Makikita nyo naman yan guys kung saan yung daanan, kung makipot ba o hindi. So ayun nga, konting tiis lang kasi makipot talaga ang daan papunta sa kanila. Pero go lang tayo para sa kanila. At ayan nga, nadaanan namin ang isang pamilya na dumalaw sa kanilang mahal sa buhay. At ayan nga, makitabi tayo para makadaan. At eto na nga mga kananay, narating na natin ang aking nanay at tatay. Ayan silang dalawa magkasama. At ang aking kapatid na si Annalyn, ayan nga guys. So ayan nga, ang gagawin ko ay pagtitirikan ulit ng kandila, bibigyan ng bulaklak at ng konting pagkain. Ayan mga kananay, kahit papano naibsan na rin ang aking kalungkutan na nakadalaw na ako sa kanila. So mga kananay, share ko lang yan na kahit papano nakadalaw kami, naibsan ang lungkot ko dahil mahirap talaga ang makamiss sa mga taong minsan mong nakasama, lalo na't pamilya mo. So ayun nga guys, paglagyan na natin sila ng bulaklak at konting kwentuhan lang ulit para sa kanila at kamustahan na kahit naman alam natin na hindi na sila talaga natin nakakausap at hindi na sila nagsasalita. Ayan nga guys, pinakilala ko dyan anak ko, kaya maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you.